Nako, eto, pinatatahimik na nga daw na itong tinatawag ni Maharlika na si Liza Smugs ang mga social media influencers na dating maka-BBM at ngayon nga po ay nagiging anti-BBM. Marami silang nilalabas na pasabog. Minsan hindi na talaga ako makapaniwala eh. Grabe yung kanilang tapang. Grabe yung kanilang lakas ng loob na ang ibig sabihin ay dalawa lang. Pwedeng totoo talaga yung mga pinapasabog nila, halimbawa ni Maharlika at ng iba pa. Or pwede rin naman na merong malaking tao na, 'di ba, sinasandalan yung mga katulad nga ni Maharlika. So kung saan man dyan, bahala kayo sa buhay nyo. Okay, pinatatahimik na daw na itong si Liza Smugs, ito mga katulad ni For the Motherland, ito po yung si Sass Rogando Sasot dahil ngayon yung kanyang account ay restricted. At yung isa naman, itong si Pebbles Talakera, isa ring dating Pulangaw, Pulahan, ayun, tinumba na rin daw ang page. Yun. Talaga lang, may power eto nasa Malacanang para itumba yung mga Facebook accounts na itong mga to. Paano? Ay grabe pala talaga ang influence na itong mga to. Ngayon daw, ang estado na itong si Liza Smugs ay pikon na pikon na. At yung tipong sasabog na. Sige, dapat sumabog para malaman kung sino talaga or para magkaalaman na. Maganda nga magkademandahan. Ang pinagtataka ko lang, wala pa rin gaanong or wala pa rin demanda. Sabihin na natin, filing of complaint na ginagawa, eto nasa Malacanang. Bakit kaya? Baka naman kasi totoo yung mga paratang at pasabog ng mga katulad nga ni Maharlika. 'Di ba? Nakakapagtaka rin eh. Pikon na pikon na daw etong si Liza Smugs, kaya gusto niya tayo lahat ay patahimikin. Ayun, pinatatahimik na yung mga dating pulahan na nasa social media, hindi biro to ha, malalaking social media platforms meron, etong mga pinatutumba daw na itong si Liza Smugs na nasa Malacanang para nga patahimikin. Bakit kailangan patahimikin? Dahil puro negatibo at puro baho nila na mga nasa Malacanang ang inilalabas na itong mga dating BBM vloggers. Good luck!